Anong ganap sa mundo ng showbiz? Binanatan ng mamamahayag na si Arnold Clavio si Pangulong Rodrigo Duterte matapos humingi ng paumanhin ang punong ehekutibo sa publiko. Nitong ika-12 ng Oktubre sa kanyang Talk to the Nation, sinabi ni Duterte na dapat siya ang sisihin kung bakit hindi sapat ang supply ng bakuna sa bansa.
Kung meron man na nagkasala dyan, aminin ko na lang. Kasi wala man rin akong magawa. Gusto kong bumili, wala naman akong mabilihan. At kung makipag-contest ako doon sa mga mayaman sa bilihan ng bakuna, eh talagang huli ako.
Ngunit ayon kay Clavio ay huli na ang paghingi ng tawad ng Pangulo at hindi lang dapat ito ang gawin niya. Ayon kasi sa fact check ng mamamahayag ay dapat ay mas nauna pang nakakuha ng bakuna ang bansa kaysa sa Singapore kung hindi lang dahil sa kagagawan ng mga opisyal ng administrasyon. Naniniwala ang mamamahayag na dapat hindi lang sorry ang gawin ng mga namumuno sa bansa katulad ni Pangulong Duterte. Ayon sa IG post ni Clavio, kaya nagpapatuloy ang mga maling gawi o katiwalian sa gobyerno ay dahil sa pagpayag pa rin ng mga Pilipino na tanggapin ang paghingi ng sorry ng mga namumuno. Para matigil ang kabulastugan sa pamamahala ng sinumang pangulo, kailangang managot. Ang katarungan para sa lahat ay di nagtatapos sa paghingi ng paumanhin lalo na't di naman sinsero at layon lamang makalusot sa posibleng pananagutan. Ang totoong katarungan, lalo na sa panahon ng pandemic na marami ang nangamatay, ay maparusahan ang mga taong gobyerno na nananamantala sa pangangailangan ng kanyang mamamayan. Walang excuse, walang rason, walang palusot. Ang pag-ako ng kasalanan ay marapat sabayan ng sakripisyo. Magresulta man ng pagkawala sa pwesto o pagsasampa ng kaso, sabi ng mamamahayag sa kanyang Instagram post. Sa ngayon ay umabot na ng mahigit 400 plus reactions ang nasabing post. Anong masasabi mo sa balitang ito?